Great day, mabuhay ka boses. Takot, natural yan. Parte yan ng buhay.
Reflex yan ng katawan kapag may naramdaman tayong panganib. Survival instinct, kumbaga. At minsan, oo, nakatutulong siya. Dahil kung hindi tayo natatakot, baka nilalapitan pa rin natin ang apoy. Kahit alam nating mapapaso tayo. Pero ito ang hindi laging napapansin, yung, yung takot na dapat sana'y protection. Minsan, siya rin ang humahadlang sa atin para lumipad. Kasi kapag nasanay tayo sa pagiging safe,
Nagkakaroon tayo ng maliit na mundo.
comfort zone. At sa loob ng comfort zone, walang panganib, pero walang paglago. Diyan nawawala yung mga golden moments. Yung mga pagkakataong kay tagal mong hinihintay. Nasa kabilang side kasi ng comfort zone mo. Nasa kabilang panig ng takot mo. Lahat tayo may takot.
Lahat, walang exempted. Pero ang tanong, paano mo hinaharap yung takot mo?
Do you let it own you? Or do you own it? Takot ka? Good. Ibig sabihin may laban pa. Ibig sabihin may pwedeng baguhin. May dapat lampasan. Ang tunay na tanong, lalaban ka ba? O magtatago ka ulit? Sabi nga nila, ang duwag, paulit-ulit namamatay sa takot. Pero ang matapang, minsan lang. Pero buong puso niyang hinarap. Gasgas na, di ba? Pero bakit hanggang ngayon, takot ka pa rin? Kailan mo pa gagawin yung kinatatakutan mong gawin? Kailan ka pa lalabas? Kailan ka pa magpapakita ng tapang? Kailan mo pa huhusgahan ang sarili mo sa pagkakamali kung hindi mo pa sinusubukan? Ito ang reality. Baka bumagsak ka, baka pumalpak ka, baka pagtawanan ka. Pero guess what? Baka rin. Doon ka magsimulang magbago. Kasi kahit bumagsak ka,
Tumayo ka ulit, round two. Mas matibay ka na.
mas buo, mas alam mo na ang laro. Kahit nadapa ka, at least, umaabante ka pa rin. Hanggang sa yung dating kinatatakutan mo, nagiging normal na lang, nagiging parte na lang ng routine mo at hindi mo namamalayan. Lumawak na ang mundo mo. Lumaki na ang comfort zone mo. Level up ka na ulit. Kaya kung titingnan mo yung mga taong gumawa ng pagbabago sa sarili, yung mga nagtagumpay sa laban nila, hindi sila fearless. Natatakot din sila. Pero hindi sila nagpatalo sa takot. Ginamit nila yon para tumibay, para lumago, para tumalon kahit walang kasiguraduhan. At isipin mo, kung sila nga, na may kinakatakutan din, ay nagawa pa rin yung dapat gawin, bakit hindi mo rin kaya? So ikaw, anong pipiliin mo? Uupo ka lang ba habang pinapanood mong lumilipas ang mga oportunidad? O lalaban ka kahit natatakot ka? Kasi tandaan mo to, sa kabilang panig ng takot mo, naroon ang mga pangarap mo.
Naroon ang next chapter mo.
Naroon ang bagong ikaw. Kaya go, kahit takot ka, kahit hindi ka pa ready. Dahil minsan, ang tunay na tapang, hindi yung walang takot, kundi yung natatakot ka na, pero tinutuloy mo pa rin.